Na tayo sa ating balitang lokal. one hundred ninety-three o katao beneficiary sa kauna-unahang Assistance to uh, Individuals in Crisis Situation o A I C S ngayong twenty twenty-four sa Guimba.
Guimba.
one hundred ninety-three uh, o twenty-nine sa funeral assistance sa senior citizen at uh, one hundred sixty-four sa financial assistance. Ang bilang ng beneficiaries sa kauna-unahang uh, Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S ngayong taong twenty twenty-four dito sa Guimba na ginanap sa opisina ni Mayor Doklito Galapon nitong Miyerkules, Enero labing siyam. five thousand ang tinanggap ng immediate family ng mga senior citizens na namatay, three thousand sa hindi senior citizen, at isang libo hanggang limang libo naman tulong pinansyal para sa iba't ibang forma ng pangangailangan sa mga indigent uh, na residente. Kalakhan sa mga nag-qualify ay tulong medikal gaya ng ospitalisasyon at uh, pambili ng gamot. Isa si Ivy Calongcagon ng Barangay Balingog West sa mga nakatanggap ng five thousand burial assistance para sa tiyuhing si Arthur Macadangdang na namatay dahil sa stroke. Nobyembre nang siya'y mag-apply para sa naturang assistance at ilan sa mga requirements ay tatlong beses raw niyang isinumite. Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin siya dahil malaking tulong raw ang perang natanggap. Kwento niya, gagamitin muna niya itong pangpuhunan sa online selling business dahil kamakailan nga lang ay ninakawan daw sila sa kanilang bahay. Natangayan daw siya ng dalawang cellphone at wallet na, lam- uh, na laman ang lahat ng napagbentahan sa kada- kadi-deliver ng mga online goods, pati ang napaskuhan ng dalawang taon niyang anak. five thousand din ang tinanggap ni Nanay Isabelita Barawid para sa bunsong kapatid na si Militon Isidro na binawian ng buhay dahil din sa stroke. Kwento ni Nanay Isabelita, tulong-tulong sila na gumastos para sa burol, libing, pasyam at forty days ni Ginoong Militon, kaya naman paghahatian din nila ang natanggap na pera. Kabilang rin sa mga nakatanggap ng funeral assistance si Juanita de la Cruz ng Barangay San Roque para sa kapatid niyang namatay nito lamang Enero tres. Si Lola Juanita ay isa sa mga na-evict sa tinitirahang bahay sa Barangay Bacayao, Setyembre nitong nakaraang taon. Si Reynaldo Valdez naman ng Barangay Cavite ay nakatanggap ng two thousand hospitalization assistance para sa asawa at anak na na-confine sa P J G Cabanatuan City. Kwento ni Kuya Reynaldo, isang buwang nanatili sa ospital ang anak na bagong silang dahil premature itong pinanganak ng asawa. Mahigit one hundred twenty thousand pesos raw ang naging bill nila sa ospital, ngunit nairaos rin ito sa tulong ng iba't ibang assistance program gaya ng Malasakit. Maayos na rin ang lagay ng kanyang mag-ina. Nagpasalamat rin ito sa natanggap na tulong at gagamitin raw niya pambili ng vitamins ng anak na si Baby John Ray.
Si Gloria Martin Visaya naman ng Barangay Kawayan Bugtong, seventy-five years old, ay tumanggap rin ng one thousand pesos medical assistance. Humingi si Nanay Gloria ng tulong para sa laboratory tests, x-ray at E C G sa lying-in clinic ng uh, magkasakit nitong Disyembre. Ang natanggap na pera ay ibibigay raw niya sa apo pambili ng school supplies. Ang anak raw niya kasi ang tumulong sa kanya na gumastos sa kanyang check-up at medical procedures. Samantala, ayon kay Guimba Municipal Social Welfare Development Officer Lalaine Labasan, ang tulong pinansyal na naibabahagi sa mga indigents ay dumaraan sa masusing assessment ng social workers na sumusuri sa kabuuang sitwasyon ng mga individual o pamilyang nais humingi ng tulong. Ang guidelines aniya ay nakasunod sa A I C S Program D S W D, ngunit naka-adapt at nakalapat sa sitwasyon at sa budget ng L G U Guimba.
So, yan ang A I C S.
Ayan. So, mm-mm, A I C S, A I C S.